Si Diego, Thiago at Leo ay hindi ordinaryong mga bata, sila ay maliliit na explorer na may malaking pagmamahal sa pakikipagsapalaran. Sa kabila ng kanilang murang edad, palagi silang handang maglakbay sa mga pinakahindi kapani-paniwalang lugar sa planeta na nakatuklas ng mga likas na kababalaghan na nagpatigil sa lahat. Kasama si Diego sa timon, sinundan siya nina Thiago at Leo sa bawat bagong paglalakbay, handang tuklasin kung ano ang maiaalok ng mundo. Sa pagkakataong ito, ang kanilang misyon ay tuklasin ang pinakamalaki at pinakamagandang talon sa mundo. Mula sa dumadagundong na dagundong ng Niagara Falls hanggang sa mahiwagang hamog na bumabalot sa Victoria Falls, ang magigiting na adventurer na ito ay malapit nang magsimula sa isang paglalakbay na hinding-hindi nila malilimutan. Sina Diego, Thiago at Leo ay nasa harap ng kahanga-hangang Niagara Falls. Ang dagundong ng tubig na bumabagsak mula sa itaas ay pumuno sa hangin habang binalot ng pinong ambon ang tatlong adventurer. Nakangiting itinuro ni Diego ang napakalaking agos ng tubig na bumagsak ng malakas. "This is Niagara Falls, one of the most famous in the world," paliwanag niya sa kanila habang si Thiago at Leo ay namamangha sa ganda ng tanawin. Naglalakad patungo sa ibang viewpoint, ipinakita sa kanila ni Diego kung paano bumagsak ang tubig mula sa isang kahanga-hangang taas na lumilikha ng mga bahaghari sa hangin. "Alam mo ba na mahigit 6 na milyong kubiko na talampakan ng tubig ang bumabagsak dito bawat minuto?" na may kislap na pananabik sa kanyang mga mata. Si Thiago, nasasabik, ay sinubukang bilangin ang mga bahaghari habang si Leo ay masigasig na pumalakpak sa natural na panoorin. "Ngayon ay nasa Iguazu Falls na tayo, ang pinakamalaking sa buong mundo," pagmamalaki ni Diego habang sumusulong ang grupo sa mga viewpoint. Dahil sa kalawakan ng lugar ay hindi makapagsalita si Thiago, at hindi maiwasan ni Leo na mamangha sa dami ng talon sa paligid niya. "Tingnan kung paano nahahati ang tubig sa higit sa 270 na pagtalon," sabi ni Diego, na itinuro ang lalamunan ng Diablo. Mula sa isang bagong pananaw, nakita ng grupo kung paano tila tumalon ang tubig sa kawalan sa isang kakaibang tanawin. "Parang ang mundo mismo ay bumubulusok," komento ni Diego, na bighani. Ang susunod na hintuan ay dinala sila sa Africa, sa maringal na Victoria Falls. "The locals call them the smoke that thunders," paliwanag ni Diego habang umaalingawngaw ang mga talon. Si Leo at Thiago ay nanonood, humanga, habang ang ambon ay tumataas sa langit na bumubuo ng isang palaging ulap sa ibabaw ng talon. Mula sa isang bagong lugar, ginabayan sila ni Diego sa isang tanawin na nagpapakita ng buong lawak ng talon, habang ang araw ay lumikha ng bahaghari sa pagitan ng mga patak ng tubig. Napangiti si Thiago nang makita ang mga kulay na sumasayaw sa langit.
Sa Guyana, ang Falls Kaieteur is one of the most remote and least visited falls, sabi ni Diego nang marating ng grupo ang masukal na gubat na nakapalibot sa falls. Ang paghihiwalay at kamahalan ng lugar ay nawala ng imik sa lahat, tanging ang tunog lamang ng tubig ang bumasag sa katahimikan. Mula sa gilid ng bangin, itinuro ni Diego kung paano nahulog ang tubig sa isang kahanga-hangang agos. At more than 220 meters high, it is almost five times the height of Niagara Falls, anya, habang hinahangaan nina Thiago at Leo ang natural na panoorin na may dilat na mga mata. "Welcome to Yosemite Falls," sabi ni Diego nang makarating sila sa isa sa pinakasikat na national park sa Amerika. "Ito ay isa sa pinakamataas sa North America," idinagdag niya habang ang grupo ay patungo sa punong-punong bundok na tanawin. Lalong natuwa si Thiago habang nakikinig sa mga kwento ni Diego. Mula sa isang bagong lokasyon, ang talon ay nahulog sa tatlong malalaking tier, bawat isa ay mas kahanga-hanga kaysa sa huli. "Ang kabuuang pagbaba ay 739 metro," paliwanag ni Diego, at hindi maiwasan ni Thiago na isipin kung gaano kahanga-hangang maabot ang tuktok. Napangiti naman si Leo habang ninanamnam ang malamig na simoy ng hangin. Ang susunod na hintuan ay ang Iceland, kung saan umungal ng malakas si Dettifoss sa gitna ng tanawin ng bulkan. "Ito ang pinakamalakas na talon sa Europa," anunsyo ni Diego, na ang malamig na hangin sa kanilang mga mukha at ang tubig ay marahas na bumagsak sa mga bato. Magkahawak kamay sina Thiago at Leo, naramdaman ang lakas ng lugar. Ang huling hintuan ay dinala sila sa Angel Falls sa Venezuela. "Ito ang pinakamataas na talon sa mundo," paliwanag ni Diego nang bumagsak ang tubig mula sa taas na humigit kumulang 979 metro. Tahimik na nagmamasid sina Thiago at Leo, nalulula sa laki ng lugar. Sa ibang anggulo, itinuro ni Diego kung paano bumulusok ang tubig sa libreng pagbagsak ng halos 1 kilometro. "Para bang lumilipad ang tubig mula sa langit," komento ni Diego, habang si Thiago at Leo naman ay nabighani sa ganda ng lugar. Ang pakikipagsapalaran ay natapos na, ngunit alam nila na ang paglalakbay na ito ay mananatili sa kanilang mga puso magpakailanman.